Paano magkanegosyo kahit wala kang pera ngayon? Yung tipong ikaw yung taong walang kapera-pera, paano ka magkakanegosyo? Yan ang pinakamahirap na dadanasin mo sa buhay mo. Walang taong kaya magturo sa'yo niyan kung paano ang gagawin mo dyan. Paano ka magkakaroon ng negosyo kung wala kang kapera-pera. Pero ako, nangyari yan sa buhay ko. Zerong-zero ko, wala akong kapera-pera. Pero nakapagnegosyo ko. At yan ang ikikwento ko sa'yo kung paano ko nagawa yun. Tapusin mo ang buong video to. Kasi marami kang matututunan dito. Malalaman mo kung paano magnegosyo kahit wala kang pera ngayon. Yan ang ituturo ko sa'yo. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong video to. So by the way, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano magkaroon ng negosyo kahit wala kang pera ngayon? As in zero ka ngayon, paano ka magkakaroon ng negosyo? Kung gusto mong malaman yan, may kwekwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Naalala ko pa dati, nung pandemic, nung ako'y nagnegosyo. Sa unang tatlong buwan, ang lakas ng benta ko. Tapos nung lumakas yung benta ko, siyempre nagkapera ako ng marami nun. Nung negosyo kong yung pinakauna. Yang Nutella business kong yan. Nung nagkapera ako dyan ng madami, kung san-san ko pinunta yung pera ngayon. Pinautang ko sa mga kakilala ko. Tapos umorder ako ng maraming stocks. Pagka-order ko ng maraming stocks, tapos nagpautang ako sa iba't ibang mga kakilala ko. Yung stocks ko, biglang tumumal ang paninda ko. Yari ang mga stocks ko. Yung marami kong stocks na in-order na bulto-bulto, napanis lang yun. Kasi wala akong magagawa, ang tumal ng benta ko. Paano ko gagamitin yung mga stocks na yun? Doon ako nalugi. Yung pinakauna kong negosyo, nalugi yun. Dahil dyan sa kapalpakan kong yan. Kaya nung nalugi yan, as in wala akong pera. Zero ko. Pero gustong gusto kong magnegosyo kasi ayoko talaga magtrabaho para sa ibang tao. Ayoko ng mga corporate job. Gusto ko sarili ko. Kaya alam mo ang ginawa ko? Ang pinakauna kong ginawa, nag-apply akong sidekick sa isang call center. Extra extra. Kasi yung mga call center na yan, mga puyat yan. Gustong gusto niyan tumulog. Kaya inalok ko na ako na muna para makatulog siya. Ang binigay sa aking schedule, five A M hanggang alas otso ng umaga. Napakaganda ng schedule na yun. five A M, umaga na yun. Tapos hanggang alas otso ng umaga. So tinanggap ko yung trabahong yun para hindi ko na problemahin yung pangkain ko. Yan muna ang una kong sinolusyonan, yung pangkain ko. May trabaho ako dun, sidekick sa mga call center. Pagpatak ng alas otso, dyan ako nag-isip ko anong ininegosyo ko. five A M hanggang eight A M, sidekick ako ng isang call center agent. Pagpatak ng alas otso, nagnenegosyo ko. Galing ako sa mundo ng pagkalugi na wala akong kapera-pera. Ang una kong ginawa, nilunok ko ang ego ko, ang pride ko. Galing ako sa pagiging boss, pagiging negosyante, tapos naging sidekick ako ng call center. Pero ang pinagbago sa buhay ko, nagkaroon ako ng negosyo.
Na hanggang ngayon tumatakbo ng maayos. Negosyante. Nagkaroon ako ng negosyo. Iyan ang malaking pinagbago sa buhay ko. Kaya gusto kong ituro sa'yo. Kung sakaling dumating ka sa punto na wala kang kapera-pera, pero gusto mong magnegosyo, anong gagawin mo? Ito ang pinakauna mong gagawin. Sa kwento ng buhay ko, yun nakwento ko sa'yo kanina. Kailangan mo muna na solusyonan ang pangkain mo. Kailangan hindi mo na po problemahin, iisipin kung paano yung pangkain mo sa araw-araw. Anong gagawin mo dyan? Mag-a-apply ka muna ng trabaho. Hindi trabahong mahirap ha, yung mga eight hours, mga eight to five na trabaho, yung maghapon, hindi ganun. Maghanap ka dyan sa mga kakilala mo. Nabibigyan ka lang ng mga apat na oras na magtatrabaho ka. Maliit lang ang sahod niyan, pero may pangkain ka na. At yun ang pinakamahalaga dun. Hindi mo na po problemahin yung pangkain mo. Apat na oras lang ang pinaka-maximum na pipiliin mo. Pagkatapos ng trabaho mong yan, may pangkain ka na. Next, gagawin mo na. Mag-iisip ka na ng mga negosyo mo. Nasisimulan. Ito marerekomenda ko sa iyong negosyo na pinakamaganda sa panahon ngayon. Mabilis ang pagyaman ay ang yung negosyong product. Yung may produkto ka. Gagawa ka ng isang produkto. For example natin, alam mo ba yung chicken pastil? Yan, yung negosyong ganyan. Ipapak mo yan. Lalagay mo sa garapon. O sa mga pack, yung mga pampanggasbes, yung mga packaging nila. Ilalagay mo sa ganon. Kailangan yung pastil mo tatagal ng ilang araw. Aabot ng isang linggo na hindi napapanis. Sa pamamagitan niyan, masasapul mo ang distribution business model. Yung magkakaroon ka ng maraming reseller. Sobrang lupit mo. Sobrang sarap ng pastil mo. Maraming gustong magtinda niyan. At yung mga reseller mong yun, yun ang magbebenta sa mga masa. Yung mga reseller ang bibili sa'yo ng mga bulto-bulto na mga one thousand pieces na pastil. Sa pastil mo yun, kumikita ka ng singkwenta kada isa. Isang reseller mo na makyaw ng isang libong piraso, fifty thousand agad yun isang araw pa lang. Kaya yan ang sinasabi ko sa yung negosyo na mabilis ang pagyaman. Masapul mo yung distribution business model, product. Ikaw na ang bahala, binigyan lang kita ng example, chicken pastil. Basta yung ilalagay mo sa mga garapon, sa mga packaging, mapapansin mo yung mga tosino, yung mga packaging nila. Kaya sobrang laki ng kumpanya ng mga yun, yung mga Pampangas Best. Nasa pool nila yan, yung distribution. Ang mga reseller nila, yung mga sari-sari store, nagtitinda ng mga frozen foods. Kaya talagang payaman na ng payaman yung Pampangas Best na yan. Kaya yan ang gagawin mo kung wala kang pera ngayon at nais mong magnegosyo. Huwag mo kakalimutan yung pang-una, pangkain mo. Kailangan may trabaho ka na four hours ka lang magtatrabaho. Piliin mo yung pinakamagandang schedule. Pagkatapos ng trabaho mong yun, banatan mo ng negosyo na product, chicken pastil. Then, ang pinakahuli natin, pag nagnenegosyo ka na, may product ka na, marketing na ang sunod. Bakit marketing? Kasi marketing ang hahanap ng market mo. Sino ba yung mga taong bibili niyan? Kailangan yung market mo, yung mga bibili ng produkto mong yan, Mapepera. Hindi yung mga taong mahihirap, yung mga nagtitipid, yung mga masa. Mali yun eh. Huwag mong tatargetin yung masa, huwag kang magmumura. Yung mga affordable price na yan, mali yan. Kaya nga tayo magmamarketing. Hahanapin mo yung mga taong mayayaman. Dapat yun ang mapabili mo. Sa chicken pastil mo yan. Paano mo gagawin yung malupit na marketing sa panahon ngayon? Sa panahon ngayon, walang iba kundi mag-vlog ka. Gamitin mo yung mga platform na yan. Mag-post ka dyan na mag-post ng mga paninda mo. Magbabago ang buhay mo kapag ginawa mo yan. Kung hindi ka maalam mag-vlog, nandito ko. Ilang beses ko nang sinabi yan na nagtuturo ko niyan. Tuturuan kita isang buwan paano mag-promote ng product nang walang kahirap-hirap na kaya mong ipasa sa mga empleyado mo. Yun ang pinakamaganda dun. Lahat ng klaseng pagbablog ituturo ko sa'yo. Tapos paano mo mai-leverage yan na kahit wala ka, automatic ang marketing mo para maraming benta araw-araw. Kung gusto mo magpaturo sa akin mag-vlog, mag-comment ka dyan sa baba na magpapaturo ka at tuturuan po kita. May bayad po yan kasi bibigyan po kita dyan ng oras. Natuturuan kita paano mag-promote ng paninda mo na hindi ka umaasa sa iba. Kailangan mong makatipid. Kailangan ikaw ang mag-promote niyan. Ikaw na may-ari. Kapag kumikita na, kapag lumalabas na ang pera sa negosyo mong yan, doon ka kukuha ng tao. Kaya ituturo ko din sa'yo kung paano mag-marketing araw-araw na kahit hindi na ikaw ang gagawa. Sa una lang yan, ikaw ang gagawa. Kasi wala ka pang pambayad. Wala ka pang pera at nais mong magnegosyo. Kaya ako to sinasabi sa'yo, kaya ako to ginagawa. Kasi para sa akin, naniniwala ko. Maraming tao ang mali ang galaw, mali ang ginagawa sa pagninegosyo. Mali ang pagkakaunawa nila. Maraming tao nalulugi. Maraming nagninegosyo nalulugi. Kasi mali ang pagkakaunawa nila sa mundo ng pagninegosyo. Na ang tingin nila na kahit anong negosyo, kikita. Hindi. Hindi lahat ng negosyo na gagawin mo, na maiisip mo, ay okay. Kasi ang kalaban natin dito, sayang ang oras, sayang ang kapalpakan na dapat maitama mo na. Matutunan mo na sa iba. Kasi napakasakit pumalpak sa negosyo. Yung tipong mag-iimis ka sa pwesto ng negosyo mo dahil nalugi ka, napakasakit nun, napaka-emotional nung araw na yun. At danas na danas ko yan sa buhay ko. Yung magligpit ka sa negosyo mo dahil nalugi ka. Kasi akala mo lahat ng negosyo na maisip mo ay magiging okay. Kapalpakan, kalugian, at sayang ang oras ang matindi nating kalaban dito. Kaya inaanyayahan kita para makaiwas tayo sa pagkalugi. Palagi tayo magkwentuhan. Palagi tayo mag-usapan ng ganito. Subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko, kasama mo ko, samahan mo ko.
Subscribe mo na ako. Join me. Sama-sama tayo. Subscribe ka na. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Mga kanegosyo ko, palagi niyo pong tandaan ito ha. Kahit wala kang pera ngayon, hindi ibig sabihin niya na wala kang kwenta. Alam ko sumusubo ka. Alam ko ginagawa mo ang best mo para umasenso sa buhay. Kaya nga nandito ka. Balak mong magnegosyo. Kailangan mo lang ng tamang payo, tamang kaalaman para makapagsimula ka na. Huwag na huwag mong sasayangin ang idea na malalaman mo. Ngayong napanood mo ko, ngayong nagkausap tayo, kilusan mo na agad bukas. Gawin mo na agad. Kang matakot, sundin mo lang yan. Magkakanegosyo ka. Negosyo lang. Magdasal ka palagi. Ibibigay ng Diyos yan. Basta palagi mong tignan ang mga mahal mo sa buhay. Kasi yan yung babalik-balikan mo sa oras na madarating ka sa pagkapagod. Yung mga mahal mo sa buhay, palagi mo silang isipin. Gagawin mo to. Magnenegosyo ka kahit wala kang pera para sa kanila. Ito na ang unang hakbang para mabago ang buhay mo. Huwag mo nang sasayangin ang pagkakataon. May dahilan kung bakit tayong dalawa'y nagkausap. Gamitin mo palagi to. At palagi tayo mag-usap, palagi tayo magkwentuhan, magkasama tayo dito. Kung kaisa kita, subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Subscribe mo na ako. Alam ko gusto mo ng gantong usapan, na makabuluhan, na may natututunan ka. Subscribe ka na. Kwentuhan lagi tayo tungkol sa pagnenegosyo. At nga pala, yung nasabi ko sa'yo kanina, marketing ang maghahanap ng mga taong bibili ng produkto mo. Vlog ang gagawin mo sa marketing. Huwag mong kakalimutan yan. Gusto kitang turuan ng isang buwan. thirty days kitang paglalaan ng oras. Maturuan lang kita tungkol sa mundo ng marketing, ng pagbablog. Kasi ito na ang panahon ngayon. Ito na ang labanan sa negosyo ngayon. Hindi na, hindi na produkto. Pagalingan mag-promote. Pwes yan ang ituturo ko sa'yo sa isang buwan. Marketing, pagbablog. Tuturuan kita at sinisigurado ko sa'yo, habang buhay mong gagamitin yan, yung kaalaman na matututunan mo. Kahit saan pwede mong gamitin yan. Sobrang makapangyarihan ang ituturo ko sa'yo. Mag-comment ka lang dyan sa baba kung magpapaturo ka, kung mag-e-enroll ka, kung mag-a-avail ka na Be a Vlogger program. All about marketing, all about brand. Lahat yan ituturo ko sa'yo. At marami pa akong libreng ituturo sa sa loob sa aking one month program na Be a Vlogger program. At nga pala, sa mga gusto pong bumili ng aking pong libro tungkol sa pagnenegosyo, marami ka pong matututunan dyan sa librong yan na ginawa ko yan para sa inyo. Text nyo lang po ako sa number na yan. Sa mga gusto pong umorder ng ating malupit na libro tungkol sa mga negosyante.
tungkol sa pagnenegosyo. Ayos po ba yon? At yun lang po muna. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!